See you! Tiradas, boss. Dito mga boss, XP Zilong naman tayo dito dahil na may nag-pick ng Hanabi. Gusto ko sana dito mga boss na mga Golden Zilong, kaso hindi sila naniwala na Golden Zilong mga boss. Ang ganda sana mga boss pag Golden Zilong dahil mabilis maka-item mga boss. So dito, kayang-kaya naman natin i-outplayed yung harap natin dito saan mga boss. Ang kailangan lang natin dito, magbato siya ng kanyang kaluha. Tamang antay lang tayo na mag-cool down yung skills ng kalaban. Ini ang diskarte ko mga boss, kapag ako nagzilong mga boss, wag lang ako ng bato-bato ng skills. At lalo na yung tingnan ko yung kalaban, pag bato sila ng skills mga boss, doon tayo papasok. Dito mga boss, kayang-kaya ko sana makipagsabayan ng Sun mga boss sa early. O lalo na sa late game, kayang-kaya na namang makipagsabayan. O lalo na sa microhan, kayang-kaya. Dito di ko na namalayan na may nag-respawn na palang kakampi dito yung Sun mga boss, kaya nabigyan ako nila dito. So yan. Pero pag ganitong senaryo mga boss, hindi naman ako papayag ng walang trade mga boss, walang bawi. So dito, linikuran ko yung mga kalaban dito dahil nag-clash sila sa purple namin. At wala naman akong nakuha mga boss dahil ang ano nila. Pero may natira pa dito, kaya ayan, nagulti yung imin namin kaya naka-assist tayo dito. Balak ko pa sana ditong makakuha ng isa mga boss, kaso assist lang ang nakaya natin dito. So dalawa na yung assist natin dito mga boss. Hindi na tayo lugi mga boss at lipat naman ako dito sa top lane. Gusto kong abangan yung Sun dito mga boss. Ayan. So nagagawan dito sa turtle fight yung core namin at dito inabangan ko yung Sun. So kayang-kaya natin tumabigyan yung Sun mga boss. Yan, tumakbo na pa pasok sa tore. Dito nakakuha na nga ako ng isa mga boss. Magandang trade na yan para sa atin mga boss at magandang ambag na yan. Pero hindi pa tayo tapos mga boss. Balak ko pa sanang abangan yung Sun dito. Kaso, ang alam niya dito mga boss, ay tumakbo pala ako papunta sa kanya mga boss, kaya nabigla siya dito. Ayan, tingnan niyo mabuti mga boss, pumalag siya sa sabayan pero hindi niya alam mas masakit pa tayo sa kanya. Ayan, napatipi tayo dahil sobrang gigil mga boss. At dito, hindi pa rin tayo tapos mga boss. May pangatlong round pa dito mga boss. So ayan, siguro ko nagchat to siya <laughs> mga boss sa mga kakampi niya. Hindi niya alam. Bukas na. Nandun na siya sa base niya at lilipat naman ako dito sa bot lane. Gusto ko sana makipag-swap sa kampi kong Hanabi dito mga boss. At inabangan ko dito yung MA na kalaban. Kaso naka-ulte. Ayan, doon lang pala sa bot lane papunta. At sigurado na naman to. Atin na to mga boss. So, mega kill na tayo mga boss.
Kaso naku, trade naman yung Lord at dito mag-dip lang sana ako mga boss. Binigyan na nila ako dito. Hindi nila ako binigyan ng ibang pagkakataon pero pag ganyan senaryo, pabawi tayo. Ayan, so dito, bala ko sanang pasukin yung lima dito mga boss. Ayan, pinasok ko yung lima. Dalawa lang nakuha ko. Ang tagal nag-respawn ng kakampi ko mga boss. So dito naman mga boss, may nagsolo ditong isa. Ayan. So akala ko mga boss, oh, ito na. Kaso hindi pa pala, nakatakas. Pero wala siyang takas sa mga kakampi ko kaya dun sobra namin. Ayan, dito naman mga boss, parang malapit ito sa katotohanan. Ayan, may MM pa ditong lumitaw sa harapan. Kaya ayan, napapas, wala sa mapa. So, shout out sa mga kakampi ko dito mga boss. Sobrang lakas nila mga boss, oh. Ang lakas ng mga kakampi ko dito. At nice game. Shout out sa rin sa mga kalaban namin dito.